So guys, this time guys, papakita ko sa inyo yung timbang ko. Ilang days na ngayon. Update muna tayo. Yung pizza ngayon. Ayan. Yung date. Yun. October 1. So, October 1 ngayon. So, ayan. Check nyo. October 1. Ipapakita ko sa inyo yung timbang natin. So, let's go.
126.2.
<laughs> 126. 126.2. So may 12 days pa. So alam niyo na. Gang gang. Para sa lahat ng mga solid supporters natin, sa lahat na nag-aabang, ito na yung timbang natin. 126.2. Easy work.